Ay, let's open our forum to our media before we wrap up in a few. Go ahead.
Good morning. I'm Nino Aklan from Hataw. Attorney Respicio, yung ina-address mo ba ay ito yung dahilan despite the fact na yung internet connectivity ng Pilipinas ay masyadong mahina, mabagal, pero napakabilis ng transmittal ng mga boto sa mga liblib na pook? Kaya ganun din kabilis yung resulta ng eleksyon?
Hindi na yun mahalaga kasi sa mga lugar na hindi magandang internet, meron tayong Starlink from Elon Musk, di ba? Napaka-modern ng system natin. Ang point ko lang is, mabilis man o mabagal yung internet, huwag mong bigyan ng highway yung masamang tao para baguhin yung lalabas sa election returns.
So, do you think that the COMELEC official also part of this so-called pwedeng magkaroon ng election na dayaan or?
Nag-uusap lang tayo about possibilities and vulnerabilities. Hindi ko sinasabi na may gagawin silang masama or meron silang ginawang masama. Problema yon ni General Rio, okay? Pero kung merong napakalaking opening na nagbibigay ng malaking alinlangan sa taong bayan, wala na tayong tiwala sa ating eleksyon. Chairman George Garcia, ayaw mo bang takpan iyon para lang tumaas ang kumpiyansa natin sa ating democratic process? Wala naman pong mawawala sa taong bayan at wala ring mawawala sa COMELEC. Bakit ayaw nilang gawin? Dahil dyan tuloy, mas lumalaki ang alinlangan.
But do you question the legality of the automation in the country?
Hindi yun yung issue ko.
But the way they handle it in your presentation, parang ganun yung mangyayari later on.
The way Attorney Chairman George Garcia handles my expert advice is very concerning.
Thank you. Anyone else? Oh, go ahead, please.
Yung nakaraan pong 2020,
Please identify yourself and then address the question to whoever you want.
Nats Alforte po sa Media House Express, Balita ng Bansa. Kay Sir Rio po. Yung 2022 po, masasabi natin talagang nagkadayaan o talagang hindi talaga nangyari yung nanalo si BBM, sir?
Yung aming mga petition ay kung hindi tungkol kung sino nanalo o natalo, no? Yun ay aside from the point. Ang point namin ay may mga irregularidad na nangyari noong 2022 election at ito yung aming ebidensya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kung sino nanalo o kung sino natalo is outside of our, yung aming tinutukoy, no? Ang tinutukoy namin at sigurado kami may dayaan ng eleksyon. And bahala na ang kung sino mang ahensya ng gobyerno or yung mga tao na Pilipino mismo ang mag-decide kung anong gagawin next. Kung mapatunayan namin at nakikita na, no, na yung reaksyon ng gobyerno sa mga nadidiskubre at yung pinopropose ng mahusay naman ay parang hindi nila magawa. So anong ibig sabihin niyan? Yung ko na lang, pagbukas na lang ng balota sa Santo Tomas, Batangas, bakit ayaw nila buksan kung wala silang tinatago? Ba't ayaw nila ilagay sa kanilang guidelines or na punishable, no? Kung sino man ang magkonekta ng ACM sa internet ay may penalty. As I have told you, na discovery namin mga 17,000 plus na VCM ang nagkonekta alauna pa lang. Nasa guidelines ng COMELEC na hindi raw pwede magkonekta. Eh, 17,000 nagkonekta, ano nangyari sa ito? Eh? Wala, pinalipas lang. No? Yan ang kinakuha ni Attorney Respicio. At isa pa, yung anim, may papa-distribute kami mamaya an open letter of support kay Attorney Respicio, no? After this, di-distribute namin sa media. Yun ay isa sa mga gustong magawa ng anim sa Electoral Reform Committee. Yung hindi dapat maisaksak sa internet yung mga ACM before na hindi pa nakaprint ng ERs. Ang pangalawa, ito ngayon ang sinasabi ng kasamahan namin, yung auditing. No? Hindi random manual audit. Hindi ba mayroon tayong resibo ng mga voters? Pagsubo natin ng balota natin, may lalabas na resibo. Ito ay mabe-verify natin. Ang ito, VVPATs, no? Voters Verifiable Paper Trail Audit. Dito makikita natin kung President, yeah, tama yan. Vice President, tama yan. Senators, ito lahat. So, na-verify ng voters na ito nga ay tugma sa pinasok niyang balota. Pero ito ngayon ay ihuhulog sa isang ballot box. Minsan, at itatapon na yan eh.
Ang isang kinukuha namin, aside from wag isaksak, is bigyan ng pagkataon ang mga poll watcher, ang publiko, na pagtapos na transmit na yung election returns, buksan ito at ipara makunan ng litrato or pictures ng publiko at bahala ng publiko na magbilang ng sarili nila at i-compare yung bilang nila sa automated ko, no? So ito yung audit trail na sinasabi ng aming kabalyer, no? So yun, dalawang kwa na lang. And we have actually filed petition, una, supporting Attorney Respicio, at pangalawa, in coordination with NAMFREL and Kapatiran Party, yung make the VPATs, yung voters receipt, available to anybody who is interested. Kunan nila ng picture. So, pag nakuha niya ng COMELEC, talagang good faith sila na gusto nilang honest and clean election. Kung hindi, kung ibibilanggo <laughs> nila si Atty. Respicio, ay talagang bad faith na sila.
Kay Attorney Harold po. Sir, kaya niyo pong magkaroon ng harap-harapan mata sa mata kay Chairman Garcia sa harap ng mga media, sir?
Sure, kahit holding hands pa. Yeah? In good faith. Come on, Chairman George, let's go! Over coffee. Nice lunch. And pabayaan natin si Attorney Mison ang mag-mediate sa atin, di ba? Parang machong-macho ang host natin. <laughs> Matutuwa po ang taong bayan. Bibigyan po natin ng napakalaking pabor ang taong bayan kapag ipapakita natin sa kanila na ang napakataas na sa ating gobyerno, ang mga taong pinagkakatiwalaan sa ating lipunan, at ang mga mamamayan na nagmamalasakit ay nagkakaisa para ipreserba ang demokrasya ng ating bayan.
Thank you po, thank you po.
Follow up lang, no? Put yourself in the shoes of Chairman George. Why would you not allow yung number one, yung sinasabi mo nga, make it a requirement, and number two, sinabi ni General Rio na magkaroon ng access to all of these post-election documents para yung post-audit. Bakit kaya parang merong konting resistance o bakit kaya medyo mabagal ang aksyon ni Chairman George?
Ang ganda ng question, Attorney Mison. Para kang si Boy Abunda. Parang napapasagot ako ng intriga nito, ah. <laughs>
Basta alalay lang sa pagsagot, ha?
<laughs> Napakalaki nga pong question mark eh. Kahit ako hindi ko alam yung sagot, bakit ayaw niyang gawin? Milyong-milyong Pilipino na nakakapanood ng video ni Attorney Harold Respicio hindi alam bakit ayaw gawin ni Chairman George Garcia ang napakasimpleng suggestion. Hindi kaya't gusto nilang mandaya these elections?
Okay, that is your speculation lang naman yun, di ba? Hindi kaya.
Yes!
Okay.
Yun.
Go ahead. Yes.
Is the office of the COMELEC chairman an impeachable, I mean, impeachable post, or is he an impeachable official, si Chairman Garcia?
Yes.
But it's useless to expect the House of Representatives to initiate, or a complainant, for example, to file a impeachment and complaint against Chairman Garcia to prosper in the House of Representatives. <laughs>
Okay.
Anyway, another question. From the disputed integrity of the conduct of the elections, can we go to the socio-political impact, for example, of the impeachment trial on the elections? Kasi para di ba para nakukulayan na ng politika ang hindi yung pagsimula ng election ng impeachment trial, and more so, of course, sana hindi ay yung conduct of the impeachment trial. Kasi alam natin marami senador tumatansya, di ba, dun sa political climate or the strong influence being brought about not credibly by the detention of the former president at The Hague. Paano kaya? Paano kaya ang tingin nyo sa timpla ng impeachment? At ano yung epekto niyan kung medyo magiging malalim ang socio-political impact ng detention ni Vice President ni President Duterte sa Hague sa impeachment? Sa election din po.
Yes.
Anyone can respond, please.
Sige, Sir Mar.
Well, actually, alam nyo, ang mga Pilipino, maka-underdog eh. Pag nakita mo yung dati mong presidente na nakahiga, nakadextrose, tapos nakakulong. At hindi naman natin hindi ako pabor kung totoo man yung mga allegation. Hindi ako pabor sa na gano'n ang gawin. Pero meron akong kliyente sa Kalumpit. Ito bago pa ito nangyari itong issue ng aresto. Meron akong kakilala sa Batangas. Ang nakikita ng mga tao doon, noong strongman rule ni Duterte, nawala yung mga adik at nawala yung mga pusher. Ngayon daw, nagbalik. Ito ay bago nag-aresto, ha? Ako kasi hilig ko nag-i-interview ng mga tao eh. Now, if you will recall, bago pa tayo pumirma sa ICC, Rome Statute, nauna na ang Pilipinas, meron na tayong batas sa Republic Act 9851. At malinaw na malinaw doon sa batas na yon na pag dumating sa Pilipino, Ang ating national law will take precedent over anything else. Kaya yung in the interest of justice, optional lang yun eh. Optional lang na exercise ng pamahalaan. Pero basically, even doon sa ginamit na petition ni na sina ano to, si Trillanes and the company, pati sina Frank Drilon, si Kiko Pangilinan, nung dinismiss ng court siya, malawak yung pagkakadiscuss nila na ang batas ng Pilipinas, as long as the accused or the victim is a Filipino, will take precedent over any other law or treaty.
Pero focusing on the political implications, particularly sa election, sir, ano kaya mangyayari?
Kaya nga, well, sabi ko nga, napapansin naman natin kaya hesitant yung mga politiko natin eh. Dahil yung kahit sa mga informal radio survey, almost divided ang mga tao, ang Pilipinas. Almost 50-50. Walang issue doon sa dapat ba siyang panagutin. Anong pinag-i-issuehan natin dito, yung dapat ba sa Pilipinas o hindi sa Pilipinas. So, kung ako ang politician, abay, mahirap bumandera. <laughs> Mahirap bumandera dahil maaaring matalo ako dahil doon sa issue na yun eh.
But in terms of political dynasty, sir, hindi ba mas maganda na magsabong sila para medyo mabawasan ng kanilang mga lakas?
Well, <laughs> actually, naalala ko si General Rio. Sabi niya, manood tayo, magpatayan yung mga dynasty na yan at para may lumabas na third force. <laughs>
Anybody else from the panel? To Not?
I was wondering, Attorney Mison, ano kayang sa tingin ninyong solusyon para mapagalaw natin si Chairman George Garcia para ilagay yung rules na yon legally or outside ng court?
Ako naniniwala talaga ako ah. Ako sana magtatanong eh, pero tinanong mo ako, naniniwala ako in the competence and integrity of every public servant. So given that assumption, ako, I would rather have open dialogue and communication. Kaya yung sinasabi mo na magharap na kayo sa kape, pwede. I would rather see that in terms of, instead of file ng kaso, file ng letter, dribble dito, usap na lang. I think if that assumption is correct, things can move faster and easier. Yes, sir.
Yun nga ang isang issue dito eh. Yung sabi nila, mas maganda ang justice doon. So, kahit sinong lawyer nasa Pilipinas na magsasabi na mas mahusay ang justice doon, eh mag-resign na kayo, wag na kayo mag-practice sa Pilipinas.
Okay, we have one more. Okay na yung sagot ko, no?
Yes.
Okay. One more, one more. Oh.
Kay Attorney Respicio ulit po. Sir, sabi niyo kanina dayaan. So, do you think sisiguraduhin ng administrasyon na pumasok yung kanilang mga senatorial candidate just to make sure na pag nagsimula at natapos si impeachment case laban kay Sara Duterte is matalo to at mapatanggal sa pwesto?
Kung gusto nilang gumawa ng kabutihan o kalokohan, konsensya na nila yun. Basta ang advokasya lang ni Attorney Harold Respicio ay ang isang napakalinaw na tama. Maglagay ka lang ng isang measure para maiwasan natin ang mas malaking kalokohan na pwedeng mangyari sa ating eleksyon.
So do you think there is someone behind COMELEC Chairman Garcia kung bakit hindi niya sinusunod yung suggestion mo or yung gusto mo?
Sabi nga sa Biblia, evil exists everywhere.
I follow up just one final. Okay, Colonel Santiago.
One last, one last.
So of course, the principles of justice, social political justice, are enshrined in our Constitution.
Okay.
There's no question about it. But implementing it is a totally different issue. If you have under this broken criminal justice system, how do you expect these thousands of victims of extrajudicial killings receive the proper justice they deserve?
Well, actually, ang ating batas, ang Constitution, ay yan ang supreme na batas natin, ano? Ngayon, ang mapapansin nyo sa Constitution, merong isang provision, yung Bill of Rights. Dito mo makikita na mas malaki pa nga ang proteksyong binibigay ng ating Constitution, saligang batas, sa mga akusado. Dahil ang kalaban ng akusado, Estado eh. And then, itong particular case na ito, kasi option naman ang binigay sa gobyerno eh, in the interest of justice, sabi ganon, in the interest of justice, the government may surrender. Pero yun eh, ang assumption, meron tayong iba ring maaaring undergoing litigation in the ICC, pero nasa Pilipinas. Pero malinaw yung intention ng Republic Act 9851 na as long as he is a Filipino, it is the national law or the municipal law takes precedence over any international treaty. Ngayon, assuming na natin na noong panahon ni Pangulong Duterte, walang pagkakataong litisin yan. Takot ang mga tao. Wala naman nag-file actually eh. Sa totoo lang, walang nag-attempt para tingnan kung talagang meron bang justice sa atin. Eh bakit noong idemanda yung mga pulis kay Kian de los Santos sa Caloocan? Bakit nakumbik yung mga pulis? So the justice system is working. Second, 3 years, 3 years after Duterte, there is a new president. This new president can say, "Okay, prosecution, gawin mo ito." Siya ang head ng executive department and the prosecutorial power of the government is under the executive. So, naka 3 years ka na eh. Huwag mo nang isisi doon na hindi nagtrabaho yung justice system sa panahon ni Duterte when he was in power. You are now in power. Invoke that power, sabihin mo sa ICC, he is our citizen, kami ang gagalaw para sa aming citizen. In fact, President Marcos was very proud. Sabi niya, "Oy, inuwi ko si Mary Jane." Sino yung galing sa Indonesia? Veloso. Nagmamalaki siya eh. Ginawan ko ng paraan makabalik dito. Ginawa ng pamahalaan natin si Sara Balabagan, inuwi natin dito. Lahat ginawa natin ng paraan. Pero bakit ito na dating Pangulo, hindi ako para sa kanya ha? Bakit ito na dating Pangulo, itinatapon mo doon? Yun lang naman ang issue ko.
<laughs> And I think on that note, we need to wrap up today's forum. Again, when I was talking to our resource persons this morning, they were all in unison that they are not here to change things, but they are here to be the catalyst in changing things in the same way that General Rio and Attorney Harold have been doing, trying to be the catalyst in changing things in the COMELEC. So maraming salamat po sa inyong lahat for gracing our show. Mabuhay ang Panginoon, mabuhay ang Pilipinas, mabuhay ang Pilipino. Maraming salamat po.
Not sure.